Minsan lang mangyayari na magkakaroon po ng ganitong pagkakataon. Ang solar eclipse ay nagkakataon din ito sa April 8, 2024. Ang number 8 po, isa ito sa pinakamalakas na number na gawin ang iyong wishes at nagkakataon din ito sa solar eclipse. Guys, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. So for today po guys, gagawa po tayo ng wish, no? Ito po guys ay gawin mo po ito ngayon pong solar eclipse. So, before tayo mag-start sa ating topic ngayon, ako muna ay mangungumusta po sa ating mga kaswerteng hatid. Kumusta po ang aking mga taga-subaybay? Kung anong oras niyo po mapanood ang ating video ngayon, sana po nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Ang ating mga kaibigan, mga kapamilya po nating mga OFW po sa iba't ibang bahagi po ng mundo, lagi po kayong mag-ingat dyan. At dasal ko po, no, na one day ay magkakaroon na po kayo ng time na kayo po ay makakauwi na po sa Pilipinas kasama ang inyong pamilya, makapag for good na po kayo. So ngayon po guys, no, ganun din sa ating mga kaibigan dito sa Pilipinas. Shout out po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao po. Sa lahat po na nanonood sa video na ito, ay congratulations po sa inyong lahat kasi napakaganda po ang ating topic ngayon. Ito po yung topic natin ay kailangan mong gumawa ka ng iyong wishes during po sa solar eclipse guys, no? Focus ka sa iyong pangarap po o mag-focus po kayo sa inyong mga kahilingan. And then, syempre po, una sa lahat, yung pagdadasal po natin, relasyon po natin kay Lord, napaka-importante po yan. And then, the second one is positive ka lang, maniwala ka at magtiwala ka, lahat ng kahilingan niyo po ay darating sa iyo yan. And then, syempre po, magiging positibo ka palagi. And then, next ay hard work po. So, guys, hindi po pwede na hanggang pangarap lamang po tayo, hindi po tayo magtatrabaho. Syempre po, gawin po natin ang mga paraan kung paano tayo magtagumpay, kung paano natin matupad ang ating mga pangarap. Kasi sabi nga ni Lord, magtrabaho tayo para tayo ay kanyang i-bless, no? Paano tayo niya bigyan ng blessing kung hindi din tayo magtatrabaho? Tama po ba? So ngayon po guys, no, ang ating topic ngayon, ito po ay tungkol po sa kahilingan nitong solar eclipse. At napakaganda po na time ito na pagkakataon po na gumawa ka ng iyong wishes or iyong pong kahilingan. So ngayon po guys, no, minsan lang mangyayari po yung solar eclipse na yan at napaka bihira lang mangyayari ito. Kaya pagkakataon na natin ito na gumawa tayo ng wishes natin. At guys, mag-ingat po tayo kasi ang solar eclipse po, dalawa po ang napakalakas na puwersa po dito, negative na enerhiya at positive na enerhiya po. Kaya guys, no, sa mga hindi pa po nakapanood sa ating unang na-upload, kung paano natin solusyonan na tayo po hindi makapag-attract ng negative na enerhiya, yun pong tungkol po sa asin, kung paano natin gamitin ang asin, ayan, gawin po ninyo yan guys, no? Magtiwala lamang po tayo sa ating Panginoon na ito pong mga gabay na ginagawa natin ay talagang Samahan natin ito ng dasal na taimtim po. Okay? So ngayon po guys, no, isa din itong paraan, ang solar eclipse, isa din itong pagkakataon na napakalakas po nito ang positive na enerhiya. Kaya kung ikaw ay isang positibo po, at talagang ma-attract mo dito yung positive na enerhiya. At ngayon po, gumawa po tayo ng ating kahilingan, sabay-sabay po natin itong gawin ngayon pong solar eclipse. So ang gagawin po natin, maghanda po tayo ng dahon ng laurel. Ako guys, no, mayroon akong nakuha na dahon ng laurel dito po sa aking tanim, dito sa may sarili kasi akong tanim na puno ng laurel. Ayan, kumuha po ako. Gusto ko yung presko. Pero guys, kung wala po kayo, pwede po kayong bumili sa mga tindahan po ninyo. Ayan, oh, yung mga luma po. Ayan, marami akong luma ditong dahon ng laurel. Kung may durog-durog, pwede na rin yan, no? Pero kung mayroon kayong buo, mas maganda yung buo, okay? So ngayon, kailangan mo rin dito yung ballpen. Sa ballpen naman, kahit anong kulay pwede mong gamitin. At least, makakasulat ka ng maayos, no? And kailangan mo yung malinis na papel. So ngayon po guys, isa ang piraso lamang dito sa notebook, pwede kang kumuha dito. Ang importante dito ay talagang malinis. And then next one, kailangan mo rin dito yung perfume. Kahit anong klaseng pabango, pwede mong gamitin. At kung may pabango po kayo guys, yung nilagyan po natin ng dahon ng laurel, pwedeng pwede po yan. Yung sa mahal na araw po, yung gumawa po tayo. Ayan, meron ako dito. Ito yun, oh. Sana ba yun? Ay, ito. Ito, ito, ito. Ito yun. Ayan. Pwede ito ang gamitin mo, okay? Kung wala naman, kahit ordinary lamang na pabango, pwede. At pwede pa rin kayong gumawa nito, guys. Okay po? So, ayun. Ang next po, kailangan natin yung kandila. So, sa kandila naman, kung may red candle kayo, mas maganda kasi for blessing ito. And then, for health yata, no? Health and blessing po ang red. Kung wala naman, ay white candle, pwede na yan. So, ngayon po guys, no, gawin mo po ito during solar eclipse, no? Kung anong oras yung solar eclipse, mag-research na lamang po kayo kung anong oras yan. Basta guys, dito po sa Pilipinas, hapon yun. Kasi sa US, mas ano dito, yung naka-sentro sa solar po, solar eclipse po, yung banda po sa US. Pero dito sa atin, hindi gaano. Pero mas maganda pa rin, gumawa tayo ng ating kahilingan. So ngayon po guys, ang gagawin po natin, magsindi po na tayo ng kandila. Ito po, sindihan mo na siya guys. For example, ito, sindihan na natin. Ups, ayaw, ayaw sumindi. Ano ba yun? Ba't ayaw? Yan. Sindihan na natin. So, ngayon na nasindihan ng kandila, ilagay lang natin sa harapan guys. And then, yung pagkaupo po ninyo guys, kailangan po, nakaupo po kayo na nakaharap po kayo sa may silangan po. Okay? Sa may silangan. So, ngayon, Unang gagawin niyo po guys ay talagang mag-spray muna kayo ng pabango. Paikot mo yung pabango, spray mo na kasi para makapag-attract tayo ng positive na enerhiya, spray mo siya. Yan. Iikot mo lang, spray ganon. Yan. Importante dito amoy, okay? Yan. So once na mabango na, kasi yung bango kasi guys, no, nakapag-attract po yan ng positive na enerhiya. So hindi po nakakaalam. So ngayon po guys, dito po sa malinis na papel, isulat mo dito ang iyong wishes or iyong pong kahilingan. Kahit ano po ang gawin yung kahilingan guys, pwedeng pwede po. For example, gusto mong magkaroon ng sarili mong bahay, sasakyan, or gusto mong magkaroon ng financial freedom, no? Isulat mo dito, kahit ano po yon. At kung halimbawa mayroon kayong may mga trabaho po kayo, gusto po niyo magkaroon ng promotion sa trabaho ninyo, isulat lamang dito, okay? So kagaya sa akin guys, for example ito, isusulat ko po dito, una po yung number 8 po. So isulat mo dito yung number 8, tatlong number 8 po. Ayan, kasi mayroon na akong ginawa guys. Ayan, ginawa ko na po. Tatlong number 8 dito. And then dito po sa dulo ay universe. To universe po. So papunta po sa universe. And then dito po guys, yung iyo pong kahilingan. Kung ano yung kahilingan mo, for example, financial freedom. So, 8 beses mo siya isulat, financial freedom. Or, for example po, promotion sa trabaho mo. For example, gusto mong ma-promote, isulat mo lamang dito na gusto mong ma-promote sa trabaho mo. And then, 8 times po. So, 8 beses mo siya isulat. And then, pagkatapos po dito, pagkatapos mo na sulat ng 8 beses, sumulat kayo dito ng amount ng pera, guys, na yun pong gusto mo. For example, mayroon kang idea kung ikaw yung na-promote sa iyong trabaho, yun ang monthly income mo. Pwede mo dito isulat. So, 3 times. For example, 3 times. I mean, ulitin ko po. For example, yung trabaho or target mo na promotion, yun ang income na alam mo, yun po ang kikitain mo or yun po ang monthly income mo. For example, gusto mong magiging manager, yan. Isulat mo dito, gusto mong magiging manager, okay? So, 8 times po. And then, sa baba noon, alam mo naman kung magkano yung sasahurin, may idea ka. So, isulat mo dito, 3 times po. Pagkatapos naman, ang iyong pong pangalan dito sa pinakababa and then pirmahan. Okay? And pagkatapos niyan guys, kunin mo po ang dahon ng laurel. Ito po yung dahon ng laurel guys. Ikuskus mo sa iyong kamay, iganyan mo siya guys. Baga sa ano guys, ang dahon ng laurel, painitin mo po. Yan. Para magkaroon siya ng malakas na enerhiya po. Initin mo siya yung kamay. Yan. And then, pagkatapos po nito guys, ayan, kunin mo na yung papel. Ang papel po guys, ibalot mo ang dahon ng laurel. Pag ganyan po, balutin mo siya dito. And then, isprehan mo po ng pabango ang iyo pong wishes or iyo pong kahilingan.
Ayan. Ayan guys. Na-sprayhan na po. Nasundan po ba? Pagkatapos po, tupiin nyo po ito guys. Ayan. Tupiin mo po, balutin mo po sa dahon ng laurel ang iyo pong, balutin ang dahon ng laurel. Ayan po guys, no, na-fold na natin ito. So, tandaan natin guys, pagtupi po nito or pag-fold nito, ipapasok ko sa atin, okay? So, ngayon po, next na step na gagawin natin guys, ilagay natin ito sa kanan na kamay natin and then ilagay ito na paganyan and mag-wish ka ng taimtim. Ipikit mo yung mata mo and then ibulong mo po dito ang iyong pong kahilingan na magkaroon po ito ng katuparan. So guys, ganito po. I believe the universe. I attract the power of the universe. 888. Tapos banggitin mo ang iyong pong nakasulat. For example, I promote the, gusto mong ma-promote. So, ma-promote ako bilang manager sa company na aking tinatrabahoan, ganyan, ganyan, no? So, 8 beses mo siya banggitin. Pagkatapos po, kung magkano yung halaga ng pera na sinulat mo sa papel na ito, banggitin mo siya guys. And then, I claim it, I claim it, I claim it. Guys, pag-wish po, kailangan focus ka habang binanggit mo ang iyong kahilingan, puso mo at saka isip mo, magkaisa po yan. Focus ka sa universe, no? And magtiwala ka, positive ka, na itong lahat ng isinulat mo sa papel na ito, ito po'y magkakatotoo po nitong taon ng 2024. So, ayan guys, no? And then pagkatapos po nito guys, ilagay mo po dito sa iyo pong pitaka. Ayan, ilagay mo ito katabi po sa mga pera po na iyo pong pera dito sa wallet mo. Sa mga bills po, itabi siya. Ito. So, tabi mo lang siya dyan. So, ayan. So, ayan. Pagkatapos po nito guys, patayin mo na ang kandila and then magpasalamat na po kayo. And then, kung halimbawa, nagkakaroon po kayo ng promotion sa iyong trabaho, ang gagawin po ninyo guys, hindi mo muna yan sunugin yung papel na yan, hayaan mo lang siya diyan hanggat matupad mo yung wishes mo, yung kahilingan na gusto mo. Okay? So ayan po guys, no, sana po makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. Again, gawin po ito ngayon pong April 8, solar eclipse po yan guys, ngayong Lunes po, no? Gamit ang 888 na numero po, yan po ay magdala po sa inyo ng katuparan sa iyong pangarap. At ngayon pong solar eclipse, ang pinakamalakas na puwersa po na pwedeng matupad yung kahilingan mo, magdepende po yan sa iyong paniniwala. So ayan po, maraming salamat sa inyong lahat at kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag kalimutan i-like, i-share po sa inyong mga friends, family po ninyo ang ating video ngayon, and then ituro ninyo ito guys. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan i-subscribe ang ating channel and then click the bell all Para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. At bago po ako magtapos sa ating topic ngayon, shout out po sa lahat kong mga taga-subaybay, Luzon, Visayas, Mindanao po, at sa ating mga kaibigang mga OFW, shout out po sa inyo lahat. Mag-ingat kayo palagi, guys, no? And sa aking mga ka-business partner po, congratulations kasi nag-action kayo kaagad at dasal ko po sa lahat po, lahat-lahat po, no, na nandito po sa aking YouTube channel. At sana po magiging ka-business partner ko rin po kayong lahat, no? At ang hangarin po namin ay makakatulong po sa inyo. So thank you so much, guys. At ang aking messenger po, ilagay ko po sa description, Cecilia O'Mahony po, i-message niyo ako directly po kung gusto po ninyo ang online negosyo na less hassle po and then malaki ang income. Thank you so much again. I love you all. Bye. God bless, guys. See you for the next one. Bye.